Katulad ng kanyang karera, bukas na aklat sa publiko ang tinakbo ng buhay pag-ibig ni Lorna Tolentino sa piling ng sikat na action star na si Rudy "The Boy" Fernandez. Marami ang humanga sa pinakita niyang katatagan dahil lumipas man ang maraming taon, napanatili niya ang tapat na pagmamahal sa namayapang mister. Hindi siya agad naghanap ng sinumang kapalit sa puso niya rito. Ngunit kamakailan, napapabalita na may bagong lalaki daw na nagpapatibok sa puso ni L T. The Philippine Showbiz List presents Love Life ni Lorna Tolentino, noon at ngayon. A Forever with the Boy. Pitong taong gulang lamang noon si Lorna at labimpito naman si Rudy nang unang mag-cross ang kanilang mga landas sa L V N Studios. Bagamat galing sa isang pamilya sa showbiz si Rudy, hindi pa siya kilala bilang isang bituin noon. Gayunpaman, mayroon siyang dating. Kahit na sampung taong mas bata si Lorna, naagaw niya ang atensyon ni Rudy dahil sa kanyang signature mole sa itaas ng kanyang labi, makapal na kulot na buhok, ngumingiting mga mata, puting balat at mga nangungulot na ngiti. Natuklasan ni Rudy na ang kanyang kabataan at pagiging inosente ay hindi niya matiis. At tila ba nagpaalam siya sa pagsasabing alagaan nitong mabuti si Lorna dahil liligawan niya pa ito paglaki. Masasabing tunay ngang pinagtagpo ang landas ng dalawa dahil sa kabila ng kanya-kanyang daang tinahak, nahanap nila ang daan para sa isa't isa. Sa edad ni Lorna na labing apat na taong gulang at dalawamput apat naman si Rudy, sa unang pagkakataon nagkasama sila sa isang pelikula. Ito ay ang Leap Year Ngayon, Lagot Ka, Pipikutin Kita noong nineteen seventy-six. Nasundan pa ito sa nineteen seventy-nine movie na Star na siya nagtulak ng kakaibang damdamin sa pagitan ng dalawa. Hanggang sa noong nineteen eighty, pinagsama ang tambalan nila sa isang adult horror drama film na Sa Init ng Apoy. Ayon nga kay Lorna, noong adult na yung mga roles nila ay medyo naging close na sila. Katunayan, dito na nagsimula si Rudy na magpadala ng mga bulaklak, love notes at tsokolate kay Lorna na nagdulot ng kasiyahan sa mga taong nasa produksyon sa set. Matapos ang paggawa ng pelikula, opisyal na lumantad sina Lorna at Rudy bilang magkasintahan sa totoong buhay. Sa paglipas ng kanilang trabaho, pinanatiling pribado nina Rudy at Lorna ang kanilang relasyon at sila ay ipinares sa iba't ibang mga bituin. Sampung taon man ang agwat ng kanilang mga edad ay hindi ito nakahadlang sa kanilang pag-iibigan. Taong nineteen eighty-three nang magpasya sina Lorna at Rudy na magpakasal sa pamamagitan ng isang civil rights sa Nueva Ecija. Ayon kay Lorna, sinabi sa kanya ni Rudy na tinupad daw niya ang pangakong papakasalan siya nito paglaki. Hindi naman umano naging mahirap ang setup ng kanilang relasyon dahil pareho sila ng piniling propesyon, ang pag-aartista. Ang totoo, mas okay pa nga raw na ganun dahil mas malaki ang posibilidad na magkaintindihan sila.
Inamin din ni Lorna na wala pa siyang kahit anong karanasan noon sa pag-ibig noong naging sila ni Rudy. Makalipas ang siyam na taon na makapagdesisyon silang mabasbasan ang kanilang pagsasama ng isang religious ceremony na ginanap sa Villa Escudero sa Tiaong, Quezon. Ang kanilang pag-iisang dibdib ang kinukonsiderang grandest wedding of nineteen ninety-two. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng dalawang anak na lalaki, sina Rap at Renz. Pero sa kabila ng magandang takbo ng kanilang pagsasama, tulad ng ibang mag-asawa, dumaan din sila sa mga hamon, kabilang na riyan ang pagkakaugnay ni Rudy sa iba't ibang babae. Ganun pa man, hindi hinayaan nina Rudy at Lorna na basta na lamang masira ito at magkatuwang na hinarap. Hanggang sa dumating mapaminsalang sakit kay Rudy, at dito ipinakita ng mag-asawa sa lahat kung gaano kalalim ang kanilang pagmamahalan. Habang si Rudy nakikipaglaban sa kanyang sakit, si Lorna ang laging nariyan para sa kanya. Hindi lamang siya sumusuporta sa kanyang mga gamutan dito at sa ibang bansa, kundi siya rin ang nag-aalaga at nagmamahal sa kanya sa bawat sandali ng araw. Ipinakita nina Rudy at Lorna sa kanilang pagmamahalan na higit pa sa anumang pagsubok, ang kanilang pagtitiwala at pagkakaisa ay hindi matitinag. Ngunit noong June seven, two thousand eight, sa edad na limampu't anim, tuluyang namaalam si Rudy sa periampullary cancer at naiwang mag-isa si Lorna. Sa paglisan ni Rudy, pinuri ng mga nakakita kay Lorna ng personal at sa telebisyon ang kanyang tapang at pagiging mahinahon sa harap ng pinakamalaking trahedya sa kanyang buhay. Nanatiling buhay na alaala para kay Lorna si Rudy. Binabakante niya ang death anniversary at maging ang kaarawan nito para magsadya sa Heritage Memorial Park kung saan nakalibing ang namayapang asawa. Taon-taon niya itong ginagawa kung saan nagpapamisa siya roon. Katunayan sa sixteenth death anniversary ni Rudy noong nakaraang June, nag-iwan si Lorna ng mensahe sa kanyang Instagram post ng "Until we meet again, sixteenth in heaven, our life and love," na nilikipan niya ng praying at heart emoji. Lorna on falling in love and praying for the right one. Mula nang pumanaw si Rudy, wala napabalitang naugnay na bagong pag-ibig kay Lorna sa mahabang panahon. Matagal niyang isinara ang kanyang puso sa pag-ibig mula nang mabiyuda. Katunayan sa mga panayam kay Lorna mula noon, tahasan niyang sinasabing magpapahinga muna siya sa love life at hindi ito ang kanyang prioridad. Pero tila ba binago na ng panahon ang kanyang puso't isipan dahil bukas na muli siya para may makatuwang sa buhay. Sa isang panayam sa kanya noong nakaraang taon, natanong si Lorna kung bukas siya sa pakikipagrelasyon kung may dumating na potential partner. Sinabi niya na pumapasok din siyempre sa isipan niya yung may mag-aalaga sa kanya pagtanda. Masarap at masaya anya kapag nangyari yon at antayin na lang ang plano ng Panginoon. Sa tanong kung namimiss niya ang companionship, ayon kay Lorna, hindi masyado sapagkat marami siyang kaibigan, pamilya at mga anak niya na nakakausap.
Inisa-isa din ni Lorna ang mga katangian ng isang taong maaari niyang mahalin. Siyempre gusto niya yung maalaga at iispulin ka. Hindi din daw issue sa kanya kung mas bata ang partner niya sa kanya ng lima o sampung taon. Noon nang sinabi noon ni Lorna na ang isa sa habilin sa kanya ni Rudy ay okay lang daw na mag-asawa siya uli. Basta wag naman daw sana sa mas bata pa sa mga anak nilang sina Rap at Renz Fernandez. Kung sakasakali, kumpiyansa siya na susuportahan siya ng mga anak kung magkaroon man siya ng bagong pag-ibig. Samantala, binunyag din ni Lorna na pinagdarasal at hinihintay niya ang tamang tao na ibibigay ng Diyos sa kanya. Pero kung wala man daw, ibigay sa kanya ay okay lang. Lorna and Lito Lapid's rumored romance. Sa unti-unting pagiging bukas ni Lorna sa posibilidad na umibig muli, ang siya namang pag-ugong sa ugnayan nila ni Lito Lapid. Marami ang kumbinsido na na-develop sila dahil sa mga eksena nila sa F P J's Batang Quiapo. Sa kabila ng kanilang mga edad, pumatok sa mga manonood ang love team nilang Primanda. Pinagsamang karakter nila sa serye bilang Primo at Amanda. Palaban pa rin sina Lorna at Lito sa mga intimate scenes. Kaya naman lubos na nagpapasalamat si Lorna dahil tinangkilik ng mga manonood ang kanilang partnership ni Lito. Bagamat walang seryosong romantic na namamagitan sa kanila, handa si Lorna sa T V tandem. Samantala, hindi sang-ayon si Lolit Solis, ang kanyang talent manager, sa romantic partnership nila ni Lito. Ngunit hindi ito labis na iniinda ni Lorna. Kaugnay nito sa isang interview, noon nang sinabi ni Lolit na hindi siya pabor na magkamabutihan si Lito at ang kanyang alaga. Payo ni Lolit, kung may pipili man daw ng mamahalin muli si Lorna sa showbiz man o hindi, dapat man lang ay maging ka-level ng status ni Rudy. Sinabihan daw niya si Lorna na palagi nitong isipin na galing siya sa isang Rudy Fernandez, kaya wag nang bumaba pa. Sa tanong naman kung totoo ba talagang sinusuyo o nililigawan ni Lito si Lorna, ayon kay Lolit siguro nagpapahaging-haging kung makalusot ito, pero giit niya hindi ito makakalusot. Nang tanungin kung single ba ngayon o walang partner si Lito, sinabi ni Lolit na forever kasama at hindi humihiwalay sa tabi ng actor-politician ang legal wife nitong si Marisa Tadeo. Pinagsabihan din naman daw ni Lolit si Lorna tungkol dito at ang sagot daw sa kanya ng alaga ay, hayaan mo na nay, ano-ano lang yan, kati-kati lang. John Estrada on Lorna's secret boyfriend. Ang patungkol sa buhay pag-ibig ni Lorna ay lalo pang naging interesante na mapag-usapan nila ito ng kaibigang si John Estrada sa kanyang YouTube channel. In-upload ang episode na John and Lorna, The Lorna Tolentino Interview nitong July sixteen. Sa isang bahagi ng kanilang pag-uusap, tinanong ni John si Lorna sa gusto niya matutunan kung ang pag-ibig ba kayang ipaglaban kahit mali o pwede bang ipaglaban. Sa kanyang naging tugon, sinabi ni Lorna na kapag may mali, ipagdasal mo na sana tumama.
Aminado si John na nagustuhan niya ang pahayag ni Lorna. Natatawang hirit niya na ang pagmamahal kahit mali, ipagdasal para kung anuman magiging tama siya. Bago nagtanong si John tungkol sa maling pagmamahal, inusisa muna niya ang mga nangyayari ngayon sa personal na buhay ni Lorna. Ayon kay Lorna, very happy siya. Sundo tanong naman ni John kung sino ang nagbibigay ng kasiyahan ngayon sa kanya. Bakas ang pag-iwas ni Lorna sa pagsasabing hindi niya pwedeng sagutin ang katanungang ito. Gusto lamang daw niya maging pribado sana yung buhay niya. Tila hindi naman nakontento si John sa paliwanag ni Lorna at parang may ibang gustong marinig na salita mula rito. Kaya naman direkta na niya itong tinanong kung may boyfriend na ba siya ngayon na sinagot naman ni Lorna na wala. Dahil sa sagot, nagbiro si John na humahaba ang ilong ni Lorna. Malinaw na hindi siya kumbinsido at tila may alam ito sa estado ng love life ni Lorna. Hindi pa rin nagpatinag si John sa pag-iwas ni Lorna. Tinukso niya si Lorna tungkol sa inililihim nitong love life na baka magalit nga raw dahil sa itinanggi. Sabay tukoy ni John sa mystery guy ni Lorna. Ah, magalit ka nga dito. I-text mo na, i-text mo na. Malakas na pahiwatig itong may nalalaman si John tungkol sa mga kaganapan sa personal na buhay ni Lorna. Ganun pa man sa kabila ng pagpipilit ni John, mariing itinanggi ni Lorna ang sinasabi nito na mayroon siyang boyfriend. Sa huli, hinayaan na rin ni John na manatiling unnamed kung sino man ang tinutukoy niyang boyfriend ni Lorna. Sinabi niya na anuman ito, gusto niya lang sabihin na susuportahan niya si Lorna. Lahad ni John, I am just here for you, for your happiness. You deserve it. You deserve to be happy. I mean, everybody deserves to be happy, saka single ka, ngayong double ka na. Pero ayaw pa rin umamin ni Lorna. Ang mahalaga niya ay masaya siya. Maganda at masabuti nga raw ang buhay kapag pribado ang mga bagay-bagay. Paliwanag niya, marami pa ring tao na kapag successful ka, ay gusto ka nilang bumagsak. Hindi anya maiiwasan na mayroong goodness and darkness sa mundo. Ayon pa kay Lorna, ang pinakaunang-una ay inggit. Yung akala mo nga raw ay masaya sila para sa'yo, pero hindi pala. Hindi naman daw lahat biniyayaan ng Panginoon na maiintindihan ka o maa-accept ka agad. Isang slow clap naman ang ibinigay ni John kay Lorna nang matapos ang pagsasalita nito. Hiling naman ni John, at kung sino man yan, sana po alagaan ninyo ang kaibigan ko.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!